Hindi mapagsidlan ng saya ang mag-asawang J. Lord Vincent Gusto at Kim Simbulan nang isilang nila ang una nilang anak noong ikalabing pito ng Hulyo. Sa kabila kasi ng kakulangan sa buwan, malusog na nailabas ni Kim ang sanggol sa Doctor Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Cabanatuan City. Pero ang saya ng mag-asawa, naging panandalian lang. Noong ikalabing isa ng Agosto, nagkaroon ng problema sa kanang kamay ng sanggol. At ayon sa mag-asawa, nagsimula raw yan nang palitan ng swero ang kanilang anak.
Pinalitan po ng dalawang nurse po yung swero niya. Noong una po, uh, nag-trial and error po yung isa pong nurse dun po sa incubator niya na uh, puro saksak po, saksak tanggal po, dumudugo na po agad yung swero niya. May lumapit po sa kanya na isang nurse, which is tinawag ko rin naman po. Kaya lang, ang ginawa po niya, pinitik lang po niya yung, ano, yung swero po ni baby.
Kwento pa ni Kim, ilang beses siya nagtanong sa nangyari sa mga naka-duty na nurse at doktor pero wala umanong pumapansin sa kanya.
Wala pong nag-e-explain sa amin. Pinapagawa lang po sa amin, i-hot compress nilang po yung kamay ni baby. Pinapainitan po namin, pinapailawan po namin. Baka sakaling magdaloy-daloy po yung dugo po. Chine-check naman po nila, tingin-tingin po sila, ganun. Kaya lang, yung actions po, mga doktor, wala pong lumalapit sa amin. Wala pong nag-e-explain.
Makalipas ang ilang araw, napansin na lang ni Kim ang pagbabago ng kulay at itsura ng kanang kamay ng anak. Hanggang sa magdesisyon na ang ospital na i-amputate o putulin ang kamay ng sanggol. Doon na nakaramdam ng magkahalong lungkot at galit ang mag-asawa sa insidente.
Gusto po talaga namin managot po yung mga dapat managot, yung mga nurses po, tsaka po yung mga doktor na dahilan kung ba't nangyari sa baby po namin.
Nurse po. Opo. Kasi napabayaan po talaga eh. Baka po maulit pa po sa iba. Mawalan po sana sila ng lisensya. Kasi nurse po sila, doktor po sila, pero napapabayaan po nila yung mga pasyente.
Sa pagdayo ng A C T C I S Party List Action Center at Erwin Tulfo On Air Team sa Cabanatuan City, tumangging magpaunlak ng panayam ang inirereklamong ospital. Pero ayon sa kanila, nagsasagawa na sila ng malalimang investigasyon sa insidente. Nitong nakaraang linggo, humarap sa pulong ang mga magulang ng sanggol na biktima at pamunuan ng ospital. At ayon sa mag-asawa, pinangakuan sila ng ospital na sasagutin ang pagpapagamot sa sanggol hanggang sa paglaki nito. Pero para sa mag-asawa, hindi ito sasapat, lalo't nais silang mabigyan ng hustisya ang sinapit ng walang kamuwang-muwang nilang anak.
Kitang-kita naman natin kung ano talaga yung nangyari doon sa kamay ni baby, kung bakit siya naputol. Since hindi naman natural occurrence na basta na lang mabubulok yung isang part ng katawan ng tao. So may nangyari, may nagawang mali, kaya nangyari ito. Pwede rin silang ang mawalan ng lisensya unang-una dahil nga sa nagawa na yan, pwede rin may imprisonment, tapos pwede rin na yung damages, obligado na sagutin nila lahat ng magiging expenses ngayon ni baby and yung future expenses man niya dahil sa consequence nung nangyari dun sa kamay. So lahat yon magiging liability ng mga involved na personnel.
Alam nyo, kung kayo ho ay uh, may mga ganito hong, uh, may mga alam na ganitong mga kaso, mangyari pong ilapit ho ninyo sa amin. Ano po, ha? At yung sinasabi ng ospital na kami na magbahala, magpa, ika nga, uh, ano, sagot na namin ang gastusin sa hanggang pagtanda.
Hanggang pagtanda.
Hindi yon ang kailangan ng magulang. Ha? Kayong mga doktor dyan, anong pangalan ng ospital na yon? Kayong mga doktor dyan at nurse, ha? Dyan sa, ay, nasa linya na si Doktora Cora Flores, ang Central Luzon Regional Director ng D O H. Magandang umaga po, Direktora Flores. Ma'am.
Yes po, magan- magandang umaga po. Pasensya na ho, nasa budget hearing ako. Magandang umaga po sa pakinig pong Tulfo. Magandang umaga po.
Mabilisan lang po. Ano po ang uh, plano natin gawin dito sa mga doktor at nurse sa Doctor Paulino Garcia Memorial Research and Medical Center sa Cabanatuan? Ito pala po ay government hospital. So ito po ay nasa ilalim ho ninyo, uh, Doktora Flores.
Yes po, po natin ang Medical Center Chief ng Paulino J. Garcia. At, at since last week po ay ating pong kinakausap sila at saka yung ating mga doktor na para sa mga bata tungkol po dito sa ating mga bata na ang pangalan ay si Miss, uh, yung ipinanganak na thirty-three weeks po.
Opo.
At ngayon pong hapon, nung po last week, nagkaroon na ng pagpupulong, pag-uusap sila at saka yung mga yung pamilya ng yung bata at saka po noong mga doktor sa hospital. At ngayong hapon po, merong alas singko, meron uling pag-uusap tungkol po sa kalagayan ng bata. At ito po nating masasabing itong ating uh, baby na ipinanganak na thirty-three weeks via cesarean ay of course binibigyan po ng mga karampatang gamutan. At tinitingnan po natin yung, yung mga nakarating po sa aming mga uh, complaint po nang galing po sa inyo.
Opo, ang, ang uh, gusto ko po kasi, ang, ang, ang uh, plano po ng magulang, tanggalan ng lisensya for medical malpractice. Sa bagay, malinaw pa po sa sikat ng araw na meron pong nagkaroon ng malpractice. Yung dalawang, aywan ko kung talagang nurse yun, baka mga estudyante pala ang yun, ang naglagay ng swero rito, eh siguro talaga hindi lang po panagutin, tanggalan ng lisensya. Ang gusto ho namin, bigyan po ng danyos kasi nasira na ang kinabukasan ng bata. Putol po yung isang kamay hanggang paglaki niya, thereby making her a disabled individual, uh, doktora. She, she should be compensated, ma'am.
At kumbaga tinitingnan po natin po at atin pong iniimbestigahan, uh, Congressman, ito pong pangyayari ito. Kaya nga po, uh, yung nire-review po natin yung lang katulad kasama ng mga doktor, yung naging mga pangyayari sa hospital po.
Kaya, kaya nga po, so, ah, ito po iniimbestigahan na ho ninyo. Ah, ah,
O kumbaga, ibig sabihin po, sinecheck po natin yung mga pangyayari po at kausap po natin ang medical director po ng hospital.
Mm.
okay, if, if you find na there is something wrong, na may, may medical malpractice, ano pong action na that you will take, uh, Doktora Flores?
Opo po, yung pong kung ano po yung narara, kung ano po yung nararapat ayon sa batas, yun po ang ating i-implement pagka po nakita natin na merong hindi tama. Pero sa ngayon po, we are uh, looking at the condition of the child dahil ipinanganak siyang thirty-three weeks old po. May mga kulang na mga hindi pa develop yung kanyang mga buong organ, kaya po masasabi po natin na may mga uh, ginagamot po sa bata.
Mm, pero that has nothing to do yung pagputol po ng kanyang kamay. Alam na po natin na siya ay ah, premature baby. Yung pong ah, mga swero pong ganyan, it takes days.
Opo, premature. At tapos po, yung pong na- nakita po natin,
Um, you know, kahit na po hindi nar- nurse or hindi nurse, obvious po, nakita niyo puro blood yung tubo.
Mm-mm.
Ah, alam po natin yan na ah, dapat nakita na po yan agad on day one. Doctor Flores.
ang masasabi po natin dyan, base po sa report na natanggap natin, na galing po sa medical uh, center chief ng hospital, yung pong bata ay may mga tinatawag na hypercoagulability or yung tinatawag po na condition na kung saan uh, nagiging nawal, yung supply ng dugo dun sa parte ng kanyang arm ay nagkakaroon po ng uh, nag-decrease po ang supply. So yun po yung ating report na naroon natanggap po sa ngayon.
Ah, okay. Na-explain ka na po ba sa mga magulang ang uh, nangyari, kagaya what you're explaining to us right now, na where, uh, were they given an explanation? Ito po kasi ang gusto nilang malinaw na eksplanasyon, Doktora Flores.
Nine, yung mga doktor at saka yung pamilya po ng bata. At alam ko po, ngayong hapon, alas singko, mag- po magkakaroon ng pag-uusap.
Sige po, Doktora, we will let you go dahil nasa uh, budget hearing ho kayo, pero uh, asahan po ninyo na we will be following up uh, ito pong kaso na ito from time to time, Doktora Cora Flores.
Yes. Yes po, salamat po.
Alright, salamat po.
Opo.